So guys, ito bumibili sibuyas. Ayan. Bawang din singkwenta yan. So bibili natin po sibuyas. Ayan, bili tayo sibuyas. Kuya, bayad po. Ayan. No? Kwenta, madami na yan guys. Dito yan guys sa loob ng simbahan. Ayan, may gilid. May gilid ng simbahan. No? Yun, tara, let's go. Ate, ito nga oh. So guys, yan dito tayo bibili ng lemon. Yan. Ayan, nakita nyo, ayan. singkwenta pesos na. Sige po. Opo. Ayan, di ba? Marami mabibili dito sa Quiapo. Ayan, nakita nyo. Kaya punta kayo, di ba? After nyo magsimba, no? Kaya yun. Ate, oh. Bayad tayo. Ayan. Marami mabibili dito. Kita nyo yan. Pumunta ka ng Quiapo, guys. Pag nagsimba kayo, marami kayo mabibili dito. Mura lang. Ayan. Napakamura. Sobra, no? Ayan. Sobrang mura, no? Bibili tayo sibuyas, no? Bibili tayo lemon, di ba? Ayan. Di ba? Lemon na lemon. No? singkwenta lang yan. No? Yung mga lucky charm, ayan, nakita nyo. Ayan, no?
November.
So, dito ako bumili ng September. September birthday ko yan.
nineteen ano? nineteen ano daw?
Ayun.
nineteen
Ayan.
nineteen sixty.
Ito yung mga binibili ng lucky charm yan. So, yung nakakapit sa kamay ko, nakita nyo guys. Ayan. Nakakapit sa kamay ko ito. Ayan. Sa kamay ko yan. Lucky charm yan. Magmula nung binili ko yan, yan. Tapos dito pa rin, pagka napipigtas siya, dito ko pa rin siya pinapagawa. Na, ito na na yun. Ito, ayan. Di po. Apo. Ayan, binili natin. Bibili tayo doon sa sasakyan ganito.
Two hundred.
Okay guys, so ayan. Ayun na, binibless siya, no? Marami ka rin makakainan, no? Ayan, no? Ayan, dito kami kumakain madalas. Wala pang ubi alaya. Ate, ubi alaya.
Yun?
Ito, no?
Kaya nga eh, tinawagan ko kayo. Kasi kailangan, kailangan ng dito.
Ayan, kailangan natin bumili.
Ito ako eh.
Ito na.
Ako pa.
Guys, bumili tayo ube laya. No? Ito. Ate, bye. Ayan, bumili tayo. Ayan, dami kumakain dito. Dito kami kumakain after magsimba. Ayan, o. Dami, di ba? Madami dito guys, ukay-ukay yan. Nakita mo yan. Dito ko bumibili. No? Oh, marami na mabibili dito. Napakamura, no? Ayan. Saka sa mga aso rin marami yan. Ito, ayan. Dito ko bibili ng mga jogger pants. Eh. Short t-shirt yan. Ayan, magaganda yan. Ayan, ano. Tara. Ayan. Ito guys, dito ako bibili na yan. Nilalagay sa kotse. No? Ayan. No? one hundred pesos na niya isa eh. Ayan. Ito maganda kulay. Ito yung nilalagay sa kotse. Yan. one hundred pesos. Ito maganda kulay. Ayan, pag pumunta ka dito guys, Quiapo marami kang mabibili, marami ka rin makakainan. Diba? Biyernes kasi ngayon, no? Nagsim-, nagsimba tayo. No? Ayan. Ayan. So dito guys, marami din ukay-ukay. Ayan. Nakita nyo. Marami dito ukay-ukay.